Ng kabayanihan. Meron pa kaya nito sa kasalukuyan? Marami pa, marami pa kaibigan. Kung iyo lang pagmamasdan, di ba? Ang tindera sa palengke na hindi nanlalamang, ang mabait na pulis na iginagalang, si nanay at si tatay na nasa ibang bansa, hangad ang pamilya ay guminhawa, sila'y buhay na bayani ng ating panahon. Ala, <laughs> sa tulong nila ang bayan babangon. Sa sipag at tiyaga, sa pagkakaisa, ang kaunlaran ay abot kamay na. Nakalimutan na. Ang teacher na nagmamahal sa kanyang propesyon. Kulang man ang sweldo, merong dedikasyon. Mga manggagawa, kahit pa kontraktual. Bayani rin kung puso'y marangal. Sila'y buhay na bayani ng ating panahon. Di ba bagay?
Yes.
Sa tulong nila ang bayan babangon. Sa sipag at tiyaga, sa pagkakaisa, ang kaunlaran ay abot na.
Pang POEA ah. <laughs>
Abot na. Mahaba pa yun, pero more or less yung team, ganun, para pasok na pasok dun sa kabayanihan. Yan, sakto, swak na swak yan. Nag-text kasi siya sa akin kanina. <laughs>